Ito na nga ata ang pinakamurang two-story townhouse na walang down payment, walang equity, lipat agad three to six months, along the highway at ang ilalabas mo lang ay seventeen thousand five hundred all in. five K for reservation fee and twelve thousand five hundred for miscellaneous fee, water and Meralco insulation. Sulit, diba? Kaya naman kung gusto mo na makalipat agad-agad, dito ka na kay Dana Model. Marami na tayong clients na nakalipat at nakakuha na ng susi ng kanilang bahay. At ang maganda pa dito, ongoing ang pag-construction ng mga bahay, siguradong pulido at buhos ang pagkakagawa. Tara, silipin natin ang bahay. Sa turnover, meron ka ng steel door at sliding window para sa added security and convenience. Ang buong bahay ay freshly painted, may metal deck na nagbibigay ng modernong vibe. Napakaluwag, di ba? Kasyang-kasya ang iyong living area, dining area, and kitchen area. And on this side is your toilet.